Pre, yung kumpare ko nakabiling bahay.
Oh, pare.
Oh, ganda.
Hmm?
Ang laki ng bahay na nabili niya.
Oh?
Oh. Di nung pinuntahan na niya, inikot niya yung buong bahay.
Oh.
Isang araw niya inikot.
Isang araw.
Oh.
Ito, maghapon yun nag-ikot pre sa loob ng malaki.
Laki nun pre, malaki. Malaki yun, malaki.
Maghapon siya bago siya nakalabas sa, ba- sa bahay.
Malaki yun pre. Parang mansion yun, kanya pre. Baka kanya Malacanang pre, Malacanang bahay nun.
Pero pre, may kakilala rin ng kumpare ko dati.
Oh. Meron ka rin pare?
Oo, nakatira dito sa may ano pre, malapit sa Parañaque.
Oh, oh, mga mayaman din tao dyan pre.
Biruin mo ba naman pre? Pumasok siya ng Lunes.
Oh.
Miyerkules siya nakalabas pre.
Oh.
Puta malaki.
Oh, laki!
Lawak yun pare.
Puta, pumunta nga lang ng C R pre.
Puta nga na.
Nag-taxi pa eh.
<laughs>
Oo! Ganun ka.
Pambihira
Lawak, no?
Lawak talaga pre.
kumpare mo laki. Laki ng bahay na kumpare mo.
Malupit yung kumpare ko nun.
Malaki pa sa Malacanang, ah.
Oo.
Pero maliit yung mga bahay mga kumpare niya sa kumpare ko pare.
Mm.
Kumpare ko pare. Anong taon ngayon?
two thousand four, twenty-four.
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 Oh.
Makakalabas yung kumpare ko pare. two thousand thirty.
Bo?
Oh.
Oo.
Malaki nga bahay nun.
Pumasok siya pare sa, bah sa bahay niya. two thousand ten.
Oh?
O ano na ngayon? two thousand twenty-four.
Di pa nakakalabas?
Hindi pa nakakalabas.
Hindi pa nakakalabas.
Oh, oh, anong
Saan ba yung bahay na kumpare mo?
Sa Muntinlupa.
klaseng bahay yan?
Muntinlupa.
Oo.
Bagay, matagal na makakalabas yun. Ano ba kaso nun?